Sa number two, ginakabig nga source ng supply sing iligal nga droga sang Kaunda Drug Group ang nadakpan sa buy-bust operation. Ginabulubanta fourteen million pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover. May report si Nico Delfin.
Yara pa sa impluwensya sang iligal nga droga suno sa pulis sang gindakop sang katapo sang City Drug Enforcement Unit kag Police Station seven si Michael Frias, kwarenta y singko anyos, pinaagi man sa buy-bust operation sa Purok Pablo Torre, Barangay Vista Alegre sa Bacolod kaina sang aga. Nakuha kay Frias sa masobra duha ka kilo sa suspected shabu nga nagabalor sa fourteen million pesos. Nagpamalibad siya nga magpa-interview. Pero suno kay C D E U Head Police Captain Joven Mugato, si Frias nga katapo sang Kaunda Drug Group ang ginakabig source sang illegal nga droga nga damlag na recover sa pila ka mga anti-illegal drug operation, nalakip diri ang eight point eight million pesos nga na-recover sa Barangay Singcang Airport.
Kubrihan naton man, sir, nga siya ni gali ang pinaka-source diri, no, sang mga subject man naton for buy-bust operation diri sa Bacolod City. May mga subject pa kita, may mga subject kita nga i-kuan pa, uh, kandakan pa sang drug buy-bust operation. Kag na notice nato nga siya ni ang ga, ga, ga deliver sa ila.
Diin pa ni siya halin ang supply?
Uh, outside the region pa.
Ginausisa man sang C D E U ang posibilidad nga halin man kay Frias ang supply sing illegal nga droga nga nagamit sang singkwenta y tres ka mga personnel sang Bitaw kag Poso nga nagpositibo sa drug test.
Posible kay may mga barangay man siya nga ginahulugan diri. Uh, ang panamon ang amon nga duda, no, nga masobra pa sa uh, kwan, approximately siguro mga five kilos pa ang nag-aabot sini sa ila o masobra pa.
Ginakabig man nga high value individual ang suspect nga napulo ka tuig man nga napreso antes na dismiss ang iya kaso may kaangtanan sa illegal nga droga. Nico Delfin para sa Digicast Negros.